Narinig niyo na ba yung ano, "If you can see it in your mind, you can hold it in your hand"? Simula nung narinig ko yun, nagkaroon ako ng tiwala sa sarili ko. Ang galing nga eh. Kasi pag every time na meron akong gustong gawin na mukhang imposible, pero nakikita ng utak ko na kaya ko siyang gawin, ginagawa ko kaagad. Hindi ko nga lang alam kung paano sisimulan, pero lagi ko din sinasabi sa sarili ko na hindi ko yan malalaman kung hindi ko susubukan. At dahil doon, nagsimula na yung paggawa ko ng sculpture. Takot kasi ako dati, tsaka kinakabahan ako. Paano ba naman, ang hawak ko dati ballpen, tapos ngayon panghulma na. Di ba ang laking talon? Tapos ang nagtuturo pa sa akin, sarili ko lang. Inaaway ko pa. <laughs> Siyempre, dahil ako lang mag-isa, ako lang din yung kausap ko. Di ba? Ang galing! Pero yun naman yung kagandahan na ako lang mag-isa kasi nakakapag-explore ako, makakapag-trial and error ako, one to sawa, depende sa akin. Na wala akong iniisip na meron nakatingin sa akin, may nagja-judge sa akin na kakagawa mo lang na ito, babaguhin mo na naman. Ganun. Nainis pa naman ako pag may nagsasabing, "Ang pangit ng gawa mo." Pero yung gawa ko, hindi pa naman tapos. Hinusgahan ka agad. Eh ako pa naman, trust the process lagi. Yung tipong kahit na pangit na pangit ka na, tapos hindi mo na ma-imagine yung gawa ko sa reference. Pero as long as ako, nai-imagine ko, tutuloy ko pa din yun. Kasi kanya-kanya naman tayo ng proseso, tsaka kanya-kanya tayo ng diskarte. And then kapag natapos ko na yung art ko, dun ko na ipapakritik para maayos kaagad kung ano yung dapat ayusin. Ganun.